Okay. Dunot tayo donut. <clears throat> Yan. Kumukulo-kulo pa. Yan. Good morning sa lahat dyan ng gising na. Sa lahat dyan nagluluto ng kanilang mga tinapay. Yan. Good morning, good morning. Shout out sa inyo lahat. Hmm. Ayan o. Luto na. Luto na ang aking donut. Kamusta kayo mga kabakers? Kamusta lahat dyan ng mga bakery boy? Ayan, ganyan ang pagluto ng donut sa mainit na mantika. Ayan. Pagkatapos, ayan. Ano siya? Kuha tayo ulit. Hmm. Tapos ilagay sa mantika na kumukulo. Hmm, dahan-dahan lang para hindi bumagsak. Huwag masyadong makuha ang paghawak, ganito lang oh. Ayan, parang nakadikit lang ang iyong mga kamay. Ano. Ano apoy niya? Dahan-dahan. Dahan-dahan lang ang apoy. Tapos baliktarin dahil mabilis pumula, mainit ang mantika. Mabilis pumula mga kabakers. Ah. Yan, napakasimpleng pagluto ng donut. Ayan.
Katapos bilingin ulit. Ay, hilaw pa pala. Ayun, pwede na. Ayan. Ayan, ganito lang kabilis ang magluto ng donut, mga kabakers. Ganyan. Hmm, napakasimple lang. Napakasimpleng negosyo. At pwede rin itong gawin sa inyong mga bahay, mga kabakers. Uh, negosyo kayo ng donut. Pwedeng pwede. Uh, balik tayo ng konti ulit. Medyo mapula-pula siya. Ayan. Ayan, pwede na. Hango. Hanguin. Pagkatapos bilingin. Pagkatapos bilingin, haluin. Ay hanguin. Pagkatapos hanguin, lutuin naman ang hilaw. Ayan. Oh, napakasimple lang, mga kabakers. Ang pagluto ng donut hindi mahirap. Okay, mga kabakers. Okay. Kuha na naman tayo ng ating lutuin. Ayan ang mga kabakers. So, yun. Good morning, good morning sa lahat ng mga gising at tulog pa dyan. Good morning, good morning. Okay, yan na po. Bye-bye muna.